Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Ako po ay natutuwa dahil tayo po ay umabot na sa one hundred thousand subscribers. Finally! Kaya po sana yung aking mga subscribers ay patuloy na manood nitong aking channel, dito sa aking channel, ng aking mga vlogs, at yung mga viewers ko, yung mga bagong napapagawi dito sa aking channel, sana po ay mawili kayong manood. Uh, kayo naman po ay makakakuha ng uh, kaunting kaalaman dito na maaari niyong magamit sa future. Ano po? Sana po ay patuloy pang lumago itong aking channel at uh, yun, para tayo ay makapagbahagi pa ng maraming uh, kaalaman sa ating mga kababayan. Okay. So, ngayon, meron tayong panibagong topic. Uh, ta- maiba naman ito. Uh, ito ay kasi may napansin ako tungkol sa tungkol ba sa ano, yung pag-i-issue ng lisensya o pagkuha ng lisensya, driver's license. Bakit parang ngayon ay mahirap ang proseso at medyo mahal pagkuha o mahal ang presyo pagkuha ng driver's license? Pag-usapan po natin yan. Okay, so pag-usapan po natin yan, yung uh, pagkuha ng driver's license ngayon. Uh, Siyempre, sa una, magsisimula muna tayo sa student permit. Yun pong, uh, usually ang tinatanggap nila yung hanggang seventeen years old, pwedeng makakuha ng student permit. Pag minor, below eighteen, ay kailangan pa ng uh, accompanied by their parents o guardian para po, yan, makapag-apply ng ano, student permit. Uh, kailangan natin yan ng ano, yung P C A, P S A rather, Certificate of Life Birth, yung birth certificate galing P S A, tapos eh, meron valid I D, school I D or what, ano. Uh, kaya lang, ang, ang ano dyan, pag nag-a-apply tayo ng student permit, meron ngayong mahabang proseso na mag-ano ka muna, yung tinatawag na theoretical driving tests. Merong seminar na tinatawag. Pero ito ay fifteen hours. Uh, usually, nahati sa Pwedeng tatlong oras for five days or five hours for three days. Ah, hindi ko alam kung ano ang mga itinuturo dyan. Siyempre, yung mga basic. Ah, pero sa tingin ko, parang napakahaba nung oras na yan na gugugulin ng isang aplikante para sa theoretical driving tests. At bukod doon, bukod doon, ay magbabayad ka ng one thousand to at least one thousand eight hundred pesos para dyan sa seminar na yan. So, yan. Ngayon, pag nakakonduct ka niyang fifteen hours, biro mo, labinlimang oras yan, ng training seminar, ay saka ka palang bibigyan ng driving school na yan ng tinatawag na Certificate of Assessment. Yun ang dadalhin mo sa ngayon sa ano, sa L T O para mabigyan ka ng ano, ng, ah, student permit. Babayad ka doon ng one hundred fifty pesos plus five hundred pesos sa medical. So, dyan pa lang, sa student permit pa lang, gagastos na ang isang aplikante ng around two thousand pesos, more or less, two thousand pesos. Okay, ito, syempre lahat yan, isang klase lang <laughs> naman ang, ang driver's license o ang student permit. Mayaman, middle class, o mahirap, kailangan magbayad ng at least two thousand pesos plus yung nga fifteen hours of, uh, seminar. Okay. After thirty-two days, pwede nang mag-apply ang merong hawak ng student permit ng tinatawag na non-professional. Siyempre, ang rule dyan, yung student permit cannot drive alone a motor vehicle without the accompaniment of a non-prof or professional, yung li- driver's license holder. Hindi ka pwedeng mag, uh, mag-drive ng solo mo lang yung, yung ano, motor vehicle. Uh, la, siyempre yan ay ap-, applicable lalo sa four wheels, no? Yung mga four wheels, uh, motor vehicle. Uh, kailangan meron, you are accompanied by a non-prof or a professional driver. Okay. So, pag mag-a-apply ka na ng non-prof, <clears throat> ito, k-, siyempre, Magsasab-, eh, kailangan mo yung student permit mo. Kung nawalan ka, edi magpapagawa ka pa ng affidavit of loss ng student permit mo. At, uh, gagawa ka ng, yung if you fill up mo ulit ang bagong application mo for non-professional, uh, driver's license. Ngayon, ito ang problema. Dahil you will be required to enroll in a practical driving, uh, practical driving course. Ikaw ay ire-refer pa kung wala sa loob ng L T O sa isang driving school. Uh, ang driving school po, nag-canvas ako, ay yung eight hours, one hour a day, ay ang pinakamura ay eight thousand pesos. eight thousand pesos. Kung mas gusto mo pang mapabilis, yung mga executive o yung mga professionals, ay ang mas mataas pa doon ang bayad, twelve thousand, thirteen thousand, hanggang fifteen thousand. Depende sa motor vehicle na gagamitin mo. So, kapag natapos yung training mo, yung sa driving school, uh, saka ka bibigyan ulit ng Certificate of Assessment. Uh, mag-e-exam ka sa L T O mismo, yung driving test na doon sa L T O. And then, pag secure mo ng card, ay may bayad na two thousand pesos. So, dito ko nakikita yung medyo malaking problema. Di bale yung mayayaman, yung middle class, pero yung mga ordinaryong tao, parang medyo mahihirapan dyan. Kasi, biruin mo, ang minimum sa driving school ay eight thousand pesos. Ah, kawawa naman yung mga ordinaryong tao na hindi nakakapag o walang means na magbayad ng ganong kalaki. Okay, so after, after noon, after one year, ay saka na yung professional driver's license. O, magbibigay ka na lang, babayad ka ulit sa ano, sa L T O ng corresponding fee, around mga one five yan, abutin, at makaka-secure ka na ng tinatawag na professional driver's license. Opo. Ang puna ko lamang dito ay parang mayroong konting naging discrimination, discrimination, diskriminasyon ang paggawa o pag-i-impose ng regu- regulations ng L T O sapagkat uh, Y- yung, yung ano, yung training maaring pwedeng lusutan eh. No, yung training. Pwede nilang higpitan lalo para, siyempre, uh, pinapangalagaan nila ang kalsada. Ibig sabihin, dapat eh, disiplinado ang mga drivers eh. Pwedeng gumawa ng <clears throat> mga training at seminar para ma-educate ang hahawak ng mga lisensya. Pero ang parang hindi katanggap-tanggap sa akin ay yung bakit napakalaki ng babayaran. Hindi lahat ay can afford to pay such an amount. Dahil paano yung ordinaryong jeepney driver na yung anak ay gusto nang ipalit, kailangan mo nang mag-produce ka ng ganong halaga at mag-training ka sa driving school. Yung mga nagba-boundary lamang, parang discriminating yon sa kanila. Uh, makakabayad ang mayayaman, makakabayad ang middle class, pero yung mga ordinaryong tao na gusto mag-drive, gusto maghanap buhay, baka hindi sila maka-afford. Kaya ngayon, naniniwala ako, marami ngayon na nagpapatakbo sa kalsada kahit ng mga motor. Ako mismo eh, nagmamotor eh. Uh, walang lisensya. Sapagkat they cannot afford to pay the fees required by the L T O. Uh, sana po yun ay may consider na pwede nating higpitan ang mga, ang mga training at mga tests, pero wag naman nating pahirapan ang ordinaryong tao sa pagbabayad ng ganitong mga malaking halaga para sa kanila. Okay, sana po yan ay makarating sa mga kinauukulan upang ma-review nila, mapagbigyan, kasi sa paniniwala ko, equal protection of the laws kasi yan eh. Isang klase lang naman ng tao, isang klase lang ang ina-achieve niyan, driver's license. From all the, from all walks of life. Dapat walang diskriminasyon. Lahat dapat uh, based on uh, skills. Basta uh, meron kang skills, meron kang training, pwede kang mag-apply ng driver's license. At hindi pwedeng hindrance ang kahirapan para makakuha ka ng driver's license. Yan lang po ang pinupunto natin dito. Sana po ay, yun nga, makarating sa kinauukulan para kasi balang araw baka <laughs> maubusan tayo ng mga drivers ng ating public utilities kasi hindi maka-afford yung mga bagong henerasyon para kumuha ng mga driver's license. Okay. So, sana po ay meron kayong nakuha kahit konti dito sa aking vlog. At uh, Sa susunod ay babalik tayo sa ating mga topics tungkol sa real estate. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayo muli sa susunod kong vlog.